Naku po mga kababayan ko, Duterte tuluyan na nga bang magpapaalam? Abay, malalaman natin yan ngayon dito mga kababayan sapagkat pag-uusapan na naman natin dito sa biyahe ni Koy T V ang mga ito. Transcript ng uh, usapan sa Senado, mga kapatid, ay handa na nga pong isurrender. Si Duterte nga ba ay nilaglag nga ba ng uh, inaasahan niya, mga kababayan? Well, malalaman natin mamaya. Pero kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to follow, like, and subscribe. At wag mo na rin kalimutan mag-iwan ng komento sa napanood mong video. Kaya ano pang hinihintay natin bago ang lahat? Follow, like, and subscribe. Let's do this!
Magkano ba ito? Magkano sir? Ang alin? Ang alin? Ang alin? Walang binabayad sa amin dito. Ni piso. Wala.
Alright, mga kapatid, ito na. <laughs> Senado, kinanta si Digong, biyaheng I C C. <laughs> Ito na po yung ano, ito na yung inaantay ng mga taga-suporta ni Duterte. Matindi to mga kababayan ko sapagkat eh hindi biro ang magpapatunay <laughs> sa mga sinabi ni Duterte sa Senado. Alam mo, ang mangyayari nito ngayon, mga kababayan ko, to be honest, double time, triple time, quadruple time na ang mga D D shits <laughs> sa paninira ngayon. Sapagkat mga kababayan, eh, hindi na po ta, hindi na po ikakabuti ito ng uh, kampo nila, mga kababayan ko. Kaya ang aasahan na lang natin sa kanila sa ngayon, mga kababayan ko, ay uh, todo-todong paninira na lamang, <laughs> mga kapatid. <laughs> Eto, ito mahalaga to sa mahalaga to. Ito para sa akin, to give justice sa mga taong nadamay during the E J K days, mga kapatid. Nais kong uh, ihatid sa inyo yung isang usapin na ito. Opo, tama po kayo ng inyong naririnig, ha, mga kababayan. Nais ko po kayong ihatid sa usaping ito. Napakahalaga po nito. Hmm, no? Pero before that, mga kapatid, no, huwag niyo, huwag niyong kakalimutan na mag-like sa ating video nang sa ganon ay ma-notify natin yung mga kababayan natin na hindi pa nakakapanood sa atin, Ar- ala, Luzon, Visayas, Mindanao. At isama na rin natin yung mga hindi pa nakakapanood sa atin sa buong mundo. Diba? Gamit ang uh, platform na ito. Alright. So ito na. Basahin natin. Sabi dito mga kababayan ko, ito, ito pa lang eh, ito pa lang, ito pa lang, ito pa lang, mabigat na to sa kanila mga kapatid. Ah. Oh, ito, ayan, sabi dito.
Handa, handa si Senate President Francis Chiz Escudero. <laughs> Ayan ah, handa si, si Senate President uh, Francis Escudero na ibigay sa International Criminal Court <laughs> I C C ang transcript ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong October twenty-eight. <laughs> Ay nako, kakabahan na po yung mga D D S nito at tuluyan na nga po silang magwawala ng magwawala, mga kababayan ko. Sapagkat mga kababayan ko, like I said, ako ah, maganda para sa akin yung pagpunta ni Duterte doon. Kung ano man ang sabihin ni Digong doon, mga kababayan ko, mga kapatid, eh magiging basehan yun ng International Criminal Court para maging dagdag ebidensya doon sa mga sinabi ni Duterte. Lalo na yung <laughs> ano, yung mga nasa kaliwa ko na gentleman, mga death squad ko yan. <laughs> Even, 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 uh, even Senator Bato de la Rosa <laughs> was shocked already nung nakita niya yung mga sinabi at narinig niya yung mga sinabi ni President Duterte noon, noong October twenty-eight. Sabi pa dito, mga kababayan ko, dagdag pa natin, mga kababayan ko ha. Sa naunang pagdinig, inako ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang responsibility sa madugong war, uh, madugong uh, drug war sa kanyang administrasyon. At inamin din na, na bumuo ng death squad. Uy, ito ah, maganda yan. Umamin na siya talaga, mga kababayan ko. Umamin na bumuo ng death squad na inatasan ang mga pulis na puwersahin ang mga drug suspect na lumaban upang makitil ang buhay. I told you guys, ito ah, may mga komento yung mga ibang kasama natin, sabi nilang ganun, may mga ibang, ibang, ibang content creator na maka Duterte, no? Sabi nila nung panahon daw, nung E J, nung pana, nung panahon daw ng E J K, pinapalakpakan daw. Pinapalakpakan daw yung mga, pinapalakpakan daw si Duterte. Sabi rin nung senador na bata, bata-bata niya, mga kapatid, pinapalakpakan daw si Duterte, mga kababayan ko. Once and for all, kahit ako pumalakpak. Oo, aminado ako dyan, kahit ako pumalakpak. Pero, ang gusto ko, yung mga drug lord ang tinutodas. Kasi may mga tino-, may mga tinodas yan na mga big time talaga dito sa amin. Di ko naman maikakaila yun. Talagang inubos niya talaga yung mga addict dito sa lugar namin. Tatama naman po kayo doon. Pero mga kababayan ko, from the first week, okay pa eh. Sunod-sunod, pak, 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 pak. Oo, pumapalakpak ang taong bayan kasi inuubos niya yung droga. O, to be honest, inuubos niya yung droga. Pero, Pag pinalalim natin yung usapin, mga kababayan ko, pag pinalalim natin yung usapin sa usapin na to, meron dong isang part na kinagiliwan lang natin, mga kababayan ko. Ito, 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 na kinagiliwan lang natin. Kasi ang sabi niya, tatanggalin ko ang droga within six months, tatanggalin ko ito, mga tatanggalin niyo din ganito, oh, whatsoever, tinanggal niya, oh, ito tayo, ito tayo, bang, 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 tumba dito, tumba doon, kung tumba ka saan, pag nakita sa eskinita, tumba. Na, na, nangyari't nangyari talaga yon. But, let's dive on the deepest part. The biggest question dito, nagtagumpay ba yung war on drugs si Duterte? Mga kababayan ko, ang sagot ko po dun, hindi. Sorry to say sa mga D D S na nanonood ah. Ang sagot ko po, hindi. The reason why kung bakit hindi ako na-satisfied, mga kababayan ko. Kasi ang gusto ko, yung mga drug lord ang tinutumba niya. Totoo mga kababayan ko. Yung mga talagang big time, mga Chinese, mga talagang bigatin, kung ika nga nila, di ba? Yung mga bigatin talaga. Pero, if we dive on the deepest part nung nangyaring uh, madugong E J K, putya mga kababayan ko, na, na naalimpungatan ako, bigla ako natauhan. Anak ka ng teteng, ang binabanatan nito ni Duterte pala yung mga mahihirap na wala palang laban. Yung mga mahihirap na, yung mga mahihirap na, ano mga kababayan ko, na uh, biktima ng ipinagbabawal na gamot. But in the part ng pag, uh, pagsasaliksik natin na yan, ni isa pala, wala palang napatunayan na talagang, talagang may naipatumba to si Digong na big time. Wala. Lahat cover up. Can you imagine mga kababayan ko? For the past few months, lumaya sa mga adik sa amin, totoo, natakot, mga kababayan ko. Pero ang tanong ko dito mga kababayan ko eh, ang tanong ko kasi dito, yung mga biktima, natakot. Pero yung mga naghahari-harian, mga kababayan ko, lumala. Totoo ko mga kababayan ko ha, lumala. Yung mga naghahari-harian, lumala mga kapatid. Bakit ko nasabi? Kasi bakit? Umalis lamang eh. Hindi naman nawala. Duterte promised to the Filipino people during the election, uubusin niya within six months. Where is the six months? Sa six months mga kababayan ko, hindi niya tinu- hindi niya tinugis yung mga malalaking ulo. Ang inuna niya, yung mga small time na pinagkukuhanan ang ulo.
User ang inatarget ng mga pulis. Si Ulo, buhay pa. Ang target, mga kababayan, na walang laban. Samantalang yung mga drug lord na pinakamalaking ulo, mga kapatid, hindi niya tinatarget. The story na sinasabi ni Duterte during this addict, ubusin ko yung mga uh, droga sa Pilipinas. Sabi niya, may kaka... Yan na. Pen. Nangyari nga na inubos niya yung mga user. Cover up niya. Paano ko nasabing kinover up? Duterte lahat. The reason why? Eh, walang natodas drug lord, wala. Meron mga pinagbit na uh, not guilty. Nasangkot daw di umano sa kurato. Ito, yung uh, protector ng pinagbabawal na gamot, ginawa pa niyang economic advisor. Ginawa pa niya. That's how, how, uh, what we call this? Ganyang kabulok yung tayo. Hindi ko naman, hindi ko naman itinatanggi, hindi ko inaano sa inyo. Pero yun ang nakikita ko. Yung kasi, yung kasi yung uh, pagkakaintindi, ah, mga kababayan, mga kababayan ko, tagumpay ba yung war on drugs? Hindi.
May droga pa rin ba sa Pilipinas? Meron. Nawala ba? Hindi naman nawala eh. Meron pa rin natitira at meron pa rin nag-e-exist na pinagbabawal na gamot sa Pilipinas. Ngayon, ang ginagawa ba ng gobyerno natin is sinusugpo ba niya? Tanong? Oo. Kasi one of the biggest uh, accomplishment ng Marcos administration, if we comparison, sa pamumuno ni Presidente Bongbong Marcos, nahuli lamang yung mga malalaking shipment ng mga droga sa Pilipinas. Totoo yan, hindi natin maikatanggi yan, mga kababayan ko. Pero natuwa ako dito sa sinabi dito. Ayan ah, sabi dito ah, ulitin ko lang. Sa naunang pagdinig na inako ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang responsibilidad ng madugong drug o war, war on drugs. Alam mo kung tutuusin, kulang pa yan eh. Mm-mm. Kulang pa yan. Kulang na kulang pa yan na sinasabi ni Duterte. Kulang pa po yan. Bakit ko po nasabing kulang, mga kababayan? No? Bakit ko po ba nasabing, Koy, bakit kulang? Kasi mga kababayan ko, kung susumamuhin natin, there is a thirty-two, uh, I think, at paalam na, wait lang, check natin ah. Paalam dot org. Ayan, paalam. Teka lang, check ko ah. Para ma-verify natin. Para ma-verify natin. Ah, nandito ako naghahanap eh. If we check, mga kababayan ko, ayan, oh, tingnan nyo to ah. Papakita ko sa inyo. This is all the victim ng madugong war on drugs ni Duterte. At ito, mga kababayan ko, is innocent. Sa laban ni Duterte na yon, mga kababayan ko, kulang pa yung pag-ako niya, mga kapatid. Tingnan nyo ah. Uh, teka lang, balikan, balikan natin to ah. Eto, mga kababayan ko, this is the list ng mga tao na pumanaw during the E J K ni Digong. Papakita ko sa inyo, mga kapatid, para malaman ninyo. Kasi gustong gusto kong uh, mapakita sa inyo to eh. Mga kababayan, ito, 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 yan. Ito na lang. Pakita ko na lang ng ganyan. Pakita ko na lang sa inyo. Ayan. Ito, ito, yan. Pakita natin. Sabi dito, mga kababayan ko, street vendors, police, B P O employees, tricycle driver, construction worker, business people, student, mother, father, children. While there are many anonymous victims, are three thousand one hundred ninety-five who were knew they were. Sabi dito. And all the names of the three thousand one hundred ninety-five people who died on E J K is here. Mga kababayan ko. Totoo to. Mga kapatid, hindi natin maitatago. Where'd you find it? Sa paalam dot org. Yan, mga kababayan. Now, the question, mga kababayan ko, naging tagumpay ba yung uh, sinasabi nila, mga kababayan ko, na laban ni Duterte kontra droga? Mga kababayan, naging matagumpay ba? Well, para sa akin, hindi. Because there is a three thousand one hundred ninety-five who died on E J K. So kahit kahit ano, kahit akuin pa ni Duterte yung uh, pagkakasala, mga kababayan ko, kulang pa rin kabayaran yun. At kulang pa rin kabayaran ang buhay niya kahit makulong pa siya, mga kababayan, para mabayaran yung luhang inulila ng three thousand one hundred ninety-five who died on E J K. Mga kababayan ko. Kaya kung si Senate Chiz Escudero ay handa nang ilaglag si Digong, papalakpakan ko si Chiz because Chiz Escudero is para sa bayan. Mga kababayan ko, sabi pa dito mga kapatid, ito ah, pag- pag-usapan natin to. Hihimayin natin para makita nyo po na mabuti, mga kababayan ko. Sabi po dito, kung may manghihingi, kung may, uh, kung, mang, kung may manghihinging I C C man o kayo man, o kung sino man na i-certify yung transcript, wala akong nakikitang dahilan para hindi yan i-certified ng Blue Ribbon Committee. Basta yung dahilan o rason to justify able na may pa, na may uh, napa, na, na may ano to? Na may kapakipakinabang ang kapakipakinabang at hindi yung sino-sino lang ang walang wala namang silbi sa nagagamit din, sabi nga ni Senate Chiz Escudero. Sabi niya pa dito, mga kababayan ko, tiniyak din ni Chiz Escudero na hindi kakatayin ang transcript dahil sa mga pagmumura at iba pang foul language ni Duterte sa nasabing hearing. Yari ka dito. Diba? Tapusin natin, mga kababayan ko. Sabi pa po dito, mga kababayan ko. Sabi, sabi pa po dito, mga kapatid. Ah, ito. Ganda to ah. Aniya, naipaliwanag umano ni Senate Majority Leader Aquilino Koko Pimentel the third na ang mga biniti, uh, binitiwang salita ng dating Pangulo ay bahagi ng mga kanyang testimonya sa investigasyon ng Komite ng War on Drugs sa, sa, sa nagdaang administrasyon. Mga kababayan ko ha, niliwanag din ni Senator Koko Pimentel As a part of the narration, pinun-pino na din ng uh, di pa, ano? Pinuna, pino naman na di pa na-strike sa record. Hanggat di yan pinapastrike, mananatili yan doon. Di para sa amin. Mananatili yan ang uh, pananatili kung ano ang nandun. Ani yan ni Escudero, mga kababayan ko. Sabi pa dito, dagdag pa natin. Kung handa na ang Senado na ibigay ang transcript sa I C C, nanindigan naman ng overall chairman Quadcom Committee ng Kamara de Representantes na hindi sila magbibigay ng kopya sa I C C, mga kababayan ko. Sa ibang usapin naman to. Anyway, mga kapatid, no? Ang gusto kong mangyari dito, eh, ang gusto kong mangyari dito, mapa, ma, maparusahan talaga to si Duterte. Kasi maraming Pilipino ang uh, talagang, uh, alam nyo na, nais mabigyan ng hustisya. And also Kian de los Santos, mga kababayan ko, kahit na nakamit natin, pero the extrajudicial killing is nag-exist talaga during the administration. Kaya ako hindi ko pinapalak, kaya ngayon hindi ko pinapalakpakan yan. Nung una papalakpakan natin kasi mukhang maganda. Pero putya, nung tumagal-tagal, nung nilaliman natin yung pag-uusap dito, mga kapatid, eh, hindi po tama yung ginagawa ni Duterte na pag-uutos sa ating mga kapulisan. Pag nanlaban, barilin nyo. Pag nang ganito, barilin nyo. Tapos meron pa ako nalalaman na kaya pala ang dami sunod-sunod na natotodas because of, uh, because of uh, meron palang tinatawag na ano, na pagbabaka pala sa ating mga kapulisan. Alam nyo, sa totoo lang ayokong dungisan yung pangalan ng ating mga pulis kasi grabe ang respeto natin dyan eh. Grabe ang pagmamahal natin dyan. Biruin mo, taon yan. Pero tingnan nyo, gina-, gina-, ginawa ng isang Duterte sa bansa natin. Paano niya binaboy yung ating, uh, ang, ang ating bansa at ating, uh, ang ating uh, bansang Pilipinas. Simple lamang, sa pag-upong presidente, nagkamali tayong lahat, mga kababayan ko. Ang nangyari, kapwa natin Pilipino ang nagpapatayan. Totoo yan, mga kababayan ko. Linawin lang din natin to. Niliwanag din ni Senator Koko Pimentel as part of the, as, as part of the narration, pinuna na, pinuna na di pa na-strike sa record. Hanggat di yan pinapa-strike, mananatili yan doon. Di para sa amin, kundi para sa kung ano man nandoon. Ani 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 ni Escudero. Kung handa na ang Senado na ibigay ang transcript sa I C C, nanindigan naman ang uh, nanindigan naman ang overall chairman ng Quad Committee na Kamara de Representantes na hindi sila magbibigay ng kopya sa I C C. Well, ibang usapin naman niya sa Senado. Hopefully, uh, kaya nyo na yan. Di na, di na tayo para pag-usapan yan. Mas matibay na, matibay na ang Senado kung magbibigay sila.
Sabi pa dito, dagdag lang natin, yung transcript ay hindi naman pwedeng ibigay sa I C C dahil hindi naman tayo miyembro ng I C C. Maliwanag sa statement ang ating dating Pangulong Bongbong Marcos sa I C C. Should work this own. They can in, they can interview the witness. Bahala sila diyan, pero hindi ma, hindi manggagaling sa amin. Uh, hindi manggagaling sa amin. Diin ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, mga kababayan ko. Well, mga kababayan ko, as far as I concerned, mga kapatid, may alam ako dito, mga kababayan ko. Kung alam nyo lang, ang I C C ay nasa Pilipinas. Hindi ko na lang sasabihin kung bakit, paano ko nalaman. Uh, soon, sooner or later, malalaman nyo rin yan, mga kababayan ko. Nakapag-interview na ang I C C sa mga kababayan natin na nadamay dito at kumpleto na yung ebidensya. To be honest, para sa akin, nakita ko, inantay lang, na, inantay lang talaga nila si Duterte pumutak sa Senado para maging matibay. And the biggest trap sa daga ay pumasok sa lungga. Nung pumasok sa lungga ang daga, mga kababayan ko, at naghurumentado dun, lately napagtanto-tanto niya, boom, na mousetrap pala siya. At yung pagsasalita niya na yon, <coughs> sorry, at yung pagsasalita niya na yon, naging bala tuloy sa kanya. Ito ang patunay, mga kababayan ko, na seryoso po ang ating gobyernong panagutin ang taong ito. Ang taong ito na nag-utos para kumitil ng buhay. Mga kababayan, sa korte, makakalusot ka sa Pilipinas, pero sa International Criminal Court, hindi. Kaya po mga kababayan ko, bibilang na lang tayo dito. Nag-aantay na lang tayo. Taon, buwan, para mapakulong to. Pero gaya nga ng sabi ko, kulang yung taon na bibilangin nitong tao na to. Kahit doon pa siya pumanaw, mga kababayan ko, kulang. Bakit, mga kapatid? Paano ko nasabing kulang, mga kababayan ko? Hindi mo kayang bayaran ng buhay mo ang mga taong nawalan ng mga minamahal sa buhay. Kahit ang buhay pa ng taong ito. This will be a biggest lesson for every Filipino people.
For every citizen, sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga namumuhay ng payak sa Pilipinas, this will be a biggest lesson. Pumili tayo ng isang leader na maayos. Masyado tayo nabulag sa pambobola. Masyado tayong tinakam sa mga pangako. Natapako lamang. Masyado tayong natakam sa mga sinabi nito na tila ba'y napakasaya sa pandinig. Nakakagulat, nakakatalinhaga talaga. Talagang nakakatakam naman. Pero sa pag-upo ng taong ito sa upuan, kahit ang kanyang tono ay hindi nyo na maririnig, nagbabago, mga kababayan. At ito'y magsisilbing babala sa mga kababayan natin na tayong mga Pilipino ay hindi na dapat magpaloko sa mga ganitong tao. Sabi nga nila, nung panahon daw ni Duterte, pinapalakpakan daw ang war on drugs. Bakit daw ngayon ay pinagkakaisahan siya? Kasi nalaman ng taong bayan ang pinakamalalim na dahilan. Mga kapatid, it's not about Duterte. It's about the Filipino who died on E J K. Masakit pa nga nito, ginawa pang pelikula. Minsan panlaban pa nila. Paano pag yung anak mo ginanito? Paano pag yung anak mo ginanyan? Paano pag gina... Sinapsychiatric war nila tayo. They use that word for mind conditioning. They use that word for the to, to Filipino people na, oy, ganito, ganyan. Paano yung anak mo kung ganito, ganito, ganyan? O kung walang E J K, walang ganito. O kung anak mong babae, ganito, ganyan. Sinamantala nila yung kahinaan natin doon. At ginagamit pa rin nila sa atin ngayon. Mga kababayan ko, ang paglutas sa ipinagbabawal na gamot, mga kapatid, ay nasa ating gobyerno. Pero hindi sa pagpatay ng tao, mga kababayan ko. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Ito ang storya ko ngayong araw na ito. Anyway, mga kababayan ko, kung gusto, kung nagustuhan mo ang ganitong usapin, maaari mo bang pindutin yung subscribe button at maaari mo na maaari mo rin pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy na ilalabas kong mga video. Maraming salamat po. Muli, sama-sama tayong babangon muli, mga kababayan ko, sa bagong Pilipinas.